O M G! Dalawang balot ng lollipop. Tama na yan, anak. Hi! Hello guys! For today's video, ito yung kaganapan namin last Sunday. Time check nga is four oh four na ng hapon nung umalis kami ng aming bahay. Nung mga oras na nga na yan is on the way na kami papunta sa mall. Syempre, for today's video, kasama ko pa rin si Baby Aehmori, si Kuya Aerom, and si Daddy. Hapon na nga kami nakaalis nung mga oras na yan. Paano ba naman, marami kami naging transaction nung araw na yan sa aming printing shop. Kaya pala kami pumunta ng mall is para bumili ng gamot ni Daddy at bibili rin kami ng electric fan. Paano ba naman kasi yung electric fan namin ay bumigay na. Pagdating nga namin dito sa mall, itong aming baby ay tuwang-tuwa na naman kasi nasa galaan na naman siya. Dito nga ay naglalakad na nga kami papunta sa bilihan ng mga appliances. Dito nga kami unang nagpunta sa Western Appliances. Machika ko na nga rin sa inyo guys na itong si Daddy is dating nagtatrabaho sa mga appliances. At dito nga sa Western Appliances, yung huling company na pinasukan niya bago siya nalipat ng ibang kumpanya na hindi na related sa mga appliances. O diba paulit-ulit, appliances, appliances. But anyway guys, pagpasok nga namin dito sa loob ng Western Appliance ay dumiretso na kami kaagad dito sa mga electric fan. Lumabas din kami kaagad kasi naman wala kami nagustuhan dun sa mga electric fan na nakadisplay. Kaya sunod namin pinuntahan itong Abenson, kaya lang wala silang nakadisplay na electric fan. Next naman namin pinuntahan ay itong department store. Wall fan nga pala yung hinahanap naming electric fan. Yung nasira nga naming electric fan ay desk fan. Pero ngayon kasi ayaw na namin ng desk fan kasi kumakain siya ng space dun sa loob ng kwarto namin. At itong si Baby Aehmori nga ay lagi niyang hinuhulog yung aming desk fan kaya siguro nasira na ng tuluyan. Kaya kapag ka nasa wall na yung aming electric fan ay hindi na nga niya itong maaabot. Dito nga ay meron akong nagustuhan ng color ng wall fan kaya lang walang available na mas malaking size. Dito nga tinuturo ni Daddy itong purple kaya lang ayoko nung color. Kasi yung gusto ko ngang color is pure na color white. Nagpaplano kasi kami ni Daddy na i-makeover yung aming kwarto. At yung gusto ko ngang theme ng aming kwarto is maging color white. At dahil hindi nga kami nakabili ng wall fan kasi hindi kami nagkasundo ni Daddy, ito nga't diniretso na namin itong mga bata dito sa playground. Pero bago nga kami makarating doon sa Tom's World, ito nga't nakakita kami ng makakainan ng mga chicha-chicha. Nag-order nga lang si Daddy dyan ng isang basong cheese stick para kay Kuya Aerom at itong isang baso ng buchi para naman sa amin. Nung matapos na nga kaming kumain, ito na nga't nananakbo na itong baby namin papasok ng Tom's World. Alam na alam na talaga kung saan siya pupunta. Pagpasok nga namin dito, eh, bumili ka agad si Daddy ng token. Hindi na nga kami nakapag-video dito sa loob ng Tom's World. Paano ba naman itong aming baby ay talagang napakakulit na talaga. Gustong gusto nga niya tumatakbo dito sa loob ng Tom's World. Kaya ang nangyari, si Daddy at si Kuya Aerom lang yung nakapaglaro. Ako naman yung may hawak at naghahabol kay Baby Aehmori. Fast forward nga, ito na nga, Yung lahat ng ticket na nakuha ni Daddy at saka ni Kuya Aaron sa kanilang paglalaro. Medyo madami nga din yung nakuha nilang ticket kasi naka five hundred fifty-one tickets nga sila. After nga namin sa Tom's World, dito na nga kami kaagad nagpunta sa Mercury para bumili ng gamot. Habang hinihintay nga namin yung binili namin gamot dito sa loob ng Mercury, meron nga ditong baby na gusto na ngang itakas itong mga dala niyang biskuit. Hindi na, hindi na shoot. Oh, get it na na. O M G! Dalawang lalot ng lollipop. Tama na yan, anak. Enough na, enough na. O diba, nagpa-practice na itong aming baby na mag-grocery para sa sarili niyang snack. After nga namin dito sa Mercury Drugs is dumiretso na rin kami kaagad sa simbahan para magsimba bago umuwi ng bahay. O siya guys, hanggang dito na lang. Thank you for watching. Bye!